Hindi PNP unit, ma'am, eh, but personalities.
PNP personality. Sino-sino po?
It was mentioned the former chief PNP.
Which one?
Pwede bang malaman kung sino itong former chief PNP? I am concerned because I am a former chief PNP. Baka mamaya, mayroong lalabas na script dyan na si Bato ay tumatanggap ng pera galing sa'yo.
Particular, meron po bang lumabas na balita mula sa intelligence community na may high BI official ay tumanggap ng 200 million pesos mula kay Guo Huaping? Ganong ka panipaniwala ang ganitong impormasyon?
Madam Chair, dun sa amount po na 200 million, na nakakuha po tayo ng intelligence information with regard to the amount. Pero with regard to dun sa tumanggap po ng that amount na isang BI personnel or associated sa BI, wala pa ho, pero we're still validating. We're part of the investigation, Madam Chair.
Kailan nyo na po mava-validate? Kasi nabanggit ko na po ito sa previous hearing at sinabi na rin po ng BI noon na iniimbestigan nyo na noon.
As the soonest, Madam Chair. But we,
When is the soonest, sir?
If we have a validated information, Madam Chair, we will send.
Within several days?
Pwede, yes, ma'am. Yes, ma'am. Madam Chair.
How many days po? 3 days? 1 week?
I'm sorry, Madam Chair, but I cannot commit. I can only commit if there's a validated information, Madam Chair.
Of course, I understand that. So within a few days.
We will try, Madam Chairperson.
You'll try your best. Itanong ko rin, before Senator Joel, itanong ko rin itong parehong tanong kay General Villanueva. Kapani-paniwala ba yung ganyang impormasyon na meron daw mataas na BI official na tumanggap ng 200 million para patakasin si Guo Huaping?
Morning, Madam Chair. Actually, ma'am, we haven't confirmed yet kung talagang may mga usap-usapan po within the intelligence community. Pero <clears throat> wala pa pong confirmation, ma'am, kung may mga witnesses na mayroon talagang nabigyan.
Yes.
But <clears throat> yun ang usap-usapan ngayon. That they're still validating it, ma'am.
Ano pa po yung usap-usapan bukod sa general detail na yon na 200M to a high BI official? Meron pa bang ibang mga di umanong sinuhulan? Meron pa bang additional amounts na pinag-uusapan?
May pinag-usapan na yung sa border immigration, Hindi ko lang alam, ma'am, yung exact amount, including PNP officials. Pero hindi ko pa rin ma-confirm yun, ma'am. Kasi I'm outside of the loop lately, ma'am, because we're busy right now helping the law enforcement agencies running after the illegal pogos in the countryside or in the provinces.
Alin pong PNP units ang binabanggit sa usap-usapan?
Hindi PNP unit, ma'am, eh, but personalities.
PNP personality. Sino-sino po?
I think it was mentioned the former chief PNP.
Which one?
I don't know, ma'am, but former chief PNP daw.
Wow. Alright. Salamat, General Villanueva. Sino pong resource person ng PNP dito? Yes, sir. General Takaka. So we've heard a few of the agencies so far saying nagkokondukta po sila ng internal investigation sa kanila ring mga hanay. Narinig nyo or sa sariling Intel Directorate at units ng PNP, meron din po bang ganitong mga impormasyon, ganitong mga hundreds of millions of pesos in di umano mga bribe amount sa mga matataas na opisyal sa BI at ngayon nababanggit pati isang dating PNP chief pa? Sa inyo pong investigasyon, ano pong lumalabas, General?
Good afternoon, Madam Chair. For the part po ng PNP, so far po wala po kaming report with regards po kung may mga nasuhulan na PNP personnel. But despite of that po ay yung aming pong intelligence community ay tuloy-tuloy po ang kanilang pag-coordinate sa ibang agencies para malaman kung may mga PNP personnel na involved, then we will file the necessary case po kung may mga evidence po kaming makukuha, Your Honor.
General, I'm almost disappointed. Dahil sa isang naunang hearing, kayo ang naunang <clears throat> institusyon na nakaalam na nakatakas na sa bansa si Guo Huaping. Kayo lang yung nagsabi, August 14 pa lang alam nyo na. At August 15, sinabihan nyo ang BI. Whereas all the other agencies then said August 19 lang daw nila nalaman nung nag-manifestation ako na parang sa Senado pa umaasa ng intel ang ating intel agencies. I cannot believe it and I don't want to believe it. Kasi pag ganun talaga ang state of intel natin, kawawa tayo sa mga susunod na panahon. So sir, earlier, the PNP resource person in an earlier hearing also said, may internal investigation kayong ginagawa. Wala pa bang bunga yon, especially about a very important issue like corruption of high officials within the organization?
Yes, ma'am, yung report sa amin na nakatakas si Alice po is coming from the Interpol po, ma'am. So yun po yung naging information po namin coming from the Interpol po na nakuha po natin. Then yung sa mga allegations po na ano is ongoing naman po, ma'am, yung aming ano, investigation.
Yes, sir, pero more than a month ago na po yung ano, August 14 na input ng Interpol. So really, I'm shocked. And PNP widow po ako, alam nyo naman. So may expectation ako sa national police natin. Well, thank you, General, but PNP has to come back with more than that sa komiteng ito. Kami, ginagawa namin yung aming trabaho in terms of investigation, in aid of legislation, but patapos na rin po kami. Step up na dapat talaga ang law enforcement. Salamat, General Takaka.
Madam Chair.
Before I recognize Senator Joel, balik lang, General Villanueva. You mentioned a former chief PNP. Mula sa intel nyo, anong klaseng tulong, aid o assistance ang pinrovide nung taong ito?
I don't know the exact ano, ma'am, kung anong provide na support. But yun lang naman na nabanggit sa amin, sir, but hindi pa na-confirm yan, ma'am, kung talagang nagbigay or binigyan or tinanggap or may witnesses. Yun lang po ang naririnig namin, sir, within the intelligence community. But I'm out of the loop po kasi lately, ma'am eh. Hindi ko din ma-confirm yan, ma'am.
I understand, General, pero just to be clear, no, bahagi ng usap-usapan sa intel community na a former chief PNP ay on the take kay Guo Huaping. Tama po?
Yes, ma'am, yan. Pero hindi ko din ma-ascertain yan, ma'am, kung kanino galing yung report, ma'am. It's just parang rumors lang within the intelligence community. I think they are validating it right now. I even went to NICA last week, but there's no information about it, ma'am.
Salamat, General. That's all well noted. Pero dun sa usap-usapan na vine-verify pa ng buong intel community, kasama din ba sa usap-usapan na itong alleged former chief PNP ay tinulungan ng kahit sino sa mga kasalukuyang government officials natin sa usapin ng pagtakas ni Guo Huaping?
Wala naman, ma'am. Ang parang usapan dun, ma'am, parang nasa payroll, yung monthly payroll ever since.
It gets worse and worse. Kanina, bad enough yung magbayad di umano ng daang milyong pisong suhol para makatakas ang isang Guo Huaping. Even worse kung historically may monthly payroll. Attorney Magno, sa NBI po ba may ganyang mga anggulo rin tinitignan ang bureau, yung suhol, pati sa isang dating chief PNP, at yung monthly payroll, pati sa mga government officials?
Madam Chair. Lahat po yan ay tinitingnan po natin. But at this moment, we cannot comment on the investigation and intelligence gathering that we are conducting. Since sa binubuo po naming pag-backtrack at pag-iimbestiga, ay kasama po namin tinitingnan niya, Madam Chair.
Last on the list for today, dapat sana si Senator De La Rosa, unless gusto rin ninyong sa susunod na hearing na.
Ngayon, short lang.
But ngayon, short. All right. You have the floor, Senator De La Rosa.
Thank you, Madam Chair. Alice, si Wesley Guo is your brother. Am I correct?
Opo.
Ngayon, there is an information na magkasama sila ni Huang Zhiyang ngayon somewhere, kung nasa Hong Kong or sa Singapore ba. Are you comfortable with that information? Na magkasama silang dalawa?
Sen, honestly, wala po akong idea po. Hindi ko po alam po magkasama po sila.
Hindi, I'm not asking about the idea. Okay, being your brother, itong si Wesley Guo, komportable ka na magkasama sila ni Huang Zhiyang doon sa ibang bansa?
I assume po hindi po sila magkasama. Hindi po ako comfortable po.
Granting kasama, magkasama sila. Komportable ka, hindi? Hindi. May we know the reason why? We are helping you here.
Opo, sorry po, I refuse to answer po.
Oh. Hindi ka komportable.
Hindi po ako comfortable po na sabihin po. Pero hindi po ako comfortable po na magkasama po.
Magkasama sila. Okay. Thank you. Next question, Alice. Kung hindi ka naaresto sa Indonesia, anong next plan mo dapat? Halimbawa, hindi ka pinakialaman ng Indonesian authorities. Anong next plan mo? What's your next move? Supposed to be your next move.
Actually, honestly po, Sen, nag-uusap po kami na uwi na po ako dito sa Pilipinas.
Uwi sa Pilipinas.
Haharapin ko po at magpapaliwanag po ako.
Wala kang plano na umuwing China?
Ang plano ko po ay bumalik po dito sa Pilipinas po. Dito po ako uuwi.
How about China? Were you not entertaining the thought of going to China?
Wala po. China, wala po.
At saka Senator De La Rosa, if I may, sinabi mo, Guo Huaping, balak mo sana, gusto niyo sana bumalik dito at magpaliwanag.
So from Indonesia,
I highly encourage you to do that during this hearing. Magpaliwanag hanggat kaya mo. I think you know what I mean. Senator De La Rosa.
yeah, Madam Chair, I am just, I'm just asking this question because I was entertaining some conspiracy theorists putting forward the theory na itong si Alice Guo ay posibleng isang sleeper cell agent ng China na pinadala dito sa ating bansa. Well, yun nga kaya ko tinanong kung gusto niyang next move niya from Indonesia is going home to China kasi the safest place for a sleeper cell agent is to go back home. Yung home base niya. Safe na safe siya doon sa China kung if indeed she is a state agent of China. Kaya nga tinatanong ko, so wala kang balak pumunta ng China?
Wala po, before po nangyari po yung sa Indonesia po, nag-uusap na po kami nag-uusap po na consider ko po talaga na ang next move ko po ay babalik po ako dito sa Pilipinas at magpaliwanag.
At saka sigurado akong hindi.
Senator De La Rosa, bago kayo magpatuloy, acknowledge ko lang yung pagdating ni Senator Bong Revilla na kasamang magtatanong sa susunod na hearing.
Yeah. Thank you. Thank you.
Senator De La Rosa.
Kaya siguro ayaw mong pumuntang China dahil involved ka ng POGO. Siguradong katay ka sa gobyerno ng China pag umuwi ka doon. Dahil galit na galit ang gobyerno ng China against POGO. Am I correct?
Sen, hindi po ako involved po sa POGO. At in fact, yung tatay ko po nasa China po ngayon. Kung kami po, opo, kung kami po ay involved po, sana po, hindi naman po ano eh, hindi naman, tama naman po kayo na galit po ang Chinese government po sa POGO.
Whether you like it or not. Okay. Whether you like it or not,
And I think, opo,
galit nga, galit nga. Kaya kung pupunta ka ng China, talagang katay ka doon dahil galit na galit ang Chinese government sa POGO.
Hindi po yan ang reason kung bakit di po ako pupunta ng China. Ang reason ko po, babalik po ako dito sa Pilipinas at magpapaliwanag ako dito at haharapin ko po kung ano man po yung mga aligasyon po.
Correct. But you cannot remove the fact that ikaw ay involved sa POGO. Whether you deny it or not, kaming lahat dito naniniwala talaga na involved ka sa POGO. Kung mag-insist ka, you can tell it to the Marines, not to the policeman. Okay. Next question. <clears throat> Merong sinabi si former, ay si General, wala pa ako dito kaya, General Villanueva, retired General Villanueva, na meron daw isang former chief PNP receiving a monthly payroll from you. Pwede bang malaman kung sino itong former chief PNP? I'm concerned because I am a former chief PNP. Baka mamaya, mayroong lalabas na script dyan na si Bato ay tumatanggap ng pera galing sa'yo.
Wala pong ganun pong nangyayari.
Sigurado ka?
Sigurado po ako. Wala pong ganun nangyayari.
Kilala mo ba ako?
Nakita ko po kayo in person nung andito na po sa Senate po.
Before that, nag-meet ba tayo in person?
Never po.
Sigurado ka? Kahit selfie, selfie.
Sigurado po.
May selfie ka sa akin?
Selfie, I think wala po.
Kahit nag-cruise mo lang tayo sa isang mall, nakita mo ako. Hindi mo ako nakita sa isang mall?
Hindi po.
Sigurado ka?
Sigurado po ako.
Ay, siniguro ko lang dahil baka mamaya may lalabas na script dyan na ako yung former chief PNP na tumatanggap sa iyo ng pera. Klaruhin ko lang ito. So, General Gonzales, pwede malaman from you kung sino yung former chief PNP na sinasabi niyo na tumatanggap ng monthly payroll from Alice Guo?
Your Honor, I don't have any confirmation, but I'm sure you're not the one. <laughs> I think so.
Thank you. Thank you if <laughs> I'm not the one. <laughs> Yun lang, siniguro ko lang. Thank you, General Villanueva. Thank you for that information. Alice Guo, marami akong question, pero Madam Chair, pero baka, ha? That's all for me for now, Madam Chair. Salamat. Thank you. Next, next ko na.
Salamat.
Next. Next.
Salamat kaayo, Senator De La Rosa.
Thank you.